So what's up guys? Good morning! Good morning! Yan guys, birthday ng isang utility rito sa eskwelahan na kasama natin. At bali magluluto tayo ng ano niya, pampakain niya sa tropa. Magluluto tayo ng balbacua. So ayan, pinrepare ko na kanina guys. Ayan. Nilagay ko sa pressure cooker. Balat ng baka. Ayan. 3 kilos na balat ng baka ang kanyang binili. Yan. I-pressure cooker natin, tapos gagawin natin balbacua. At i-ano natin, lalagyan natin ng peanut butter. Peanut butter at saka tomato sauce. Sobra na yan? Ha?
Oo.
O, ito na ilagay natin doon sa ano.
Oo. Bili ka na ng ano, peanut butter.
Peanut butter na lang. So, yun. Bibili tayong peanut butter, guys.
Saka sili.
So, yun guys. Natunog na yung ating ano. Natunog na yung ating pressure cooker. So, merong ibang balat na matigas kaya inuulit sa pagpapalambot. So, yung iba naiwan na. Ito na siya. Yan na. Malambot na yan siya. Malambot na malambot na. Para na siyang gulaman, oh. Oh. Para na siyang gulaman. So, ito yung ilalagay natin dyan. Sili, luya, peanut butter, beans, sibuyas, sarap, pechay. So, ayan yung ihalo natin sa balbacua. So, ayan guys, mamaya sa ano, video natin uli yung pagluluto. So, ayan guys, sisimulan na natin yung pagluluto ng ano, balbacua. So, ito na yung kawali, pinaiinit na natin, no.
Nakuha ni boss.
Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo.
Tuloy na yung mga ano ah, positive ah.
So yan, nilagay yung dahon ng pampaasim guys. Nilagay sa kawali yung dahon ng pampaasim. Dahon ng ano to eh, libas. Yan. Tapos nilagay na yung, sinama na yung tawag nito, balat ng baka na pinakuluan sa laurel, paminta, luya. Dapat may anis yan eh.
Ano eh? Hindi na lang.
Dapat may anis yan, star anise. Eh walang star anise. Walang budget.
Mahal ang ano eh. Patatas. Ako kung dalawang piraso 40.
Tapos lalagyan natin ng luya. Yan. Kinikiskisan na yung luya. Ihalo. Sabay siya sa pagpasabaw rito. Yung meron pang balat na pinakukuluan. Ayan. Matigas kasi siya eh. Baka balat na ng dinosaur yung hinihalo rito. Ayan. Lagay yung luya.
Tama na yan.
Lutong cowboy ito. Sibuyas. Ayan. Lagyan na ng panimpla.
Paborito ni Boboy. <laughs> Paborito ni Boboy.
Paborito ni nung may birthday, Bechin. Ayan guys, nag-iiwanan na ng sibuyas at
Ano?
tawag na ito, beans. So kulang pala yung halo natin dito. Wala pala siyang black beans at saka pork and beans. Yung balbacua kasi may pork and beans yun. Tsaka yung salted beans. Yun yung pampasarap sa kanya eh. Magbibigay ng tamis sa kanya eh. Tamis. Yung ano, pork and beans.
Tamis ang hang.
So, bahala na to, patsam na to.
Hindi man ako masyado kakain yan. May iba kakain yan.
So, ayan guys, no. Pinasingaw na yung pressure cooker natin. Sana lumambot na yung isang, ano na yon, isang tipak na taba, balat. Balat ng dinosaur pala yon. Tapos, ayan, yung pinakulo ang dahon ng maasim, libas. Yan.
Ano ba yung mangga? Mangga yan to?
Libas.
Libas.
Ayan. Para kumapit doon sa ano, sa balat. Medyo pag ninata mo yung balat,
Balat ka.
lasang asim-asim. Sarap din yan, sinigang. Sinigang na yan, sarap yan. So, yung guys, yung ibang sabaw nito, inilagay rito. Pinagkuluan. Meron pala siyang kasamang tanglad. Ayan yung matigas na laman guys, oh.
Boy, happy birthday! Balagang na to.
Ako nagagawa, ako dadala doon, City Hall, dito ano, sa Balikan.
Ayan ang peanut butter, oh. Ayan, nilagay na natin yung peanut butter.
Ito totoo.
Ano na to, bahala na tong luto na to. Kulang sa rekado to eh.
Balbacua.
Kung may pera lang talaga ko, kumpletohin ko rekado yan. Wala eh. Yun lang yung budget ko eh.
Pang ano na lang yan. Wala mas tinapay.
Ano yan, kutsarahin mo yan.
Nahihirapan ako magpisil.
Kutsarahin mo boy, para ilagay pa ron. Oh. Kukunti yun eh.
Pwede ka na pala ito magtayo ng karinderya eh.
Ha? Huwag na.
Dami mong alam pagluluto.
Kompetensya ka pa. <laughs>
Nami ka pa magluto sa piyak.
Oh.
Okay na yan, luto lang.
Oo.
Kompetensya ka pa eh. Di ba, sir? <laughs> Tatayo ako ng karinderya. Ano, kompetensya pa ako.
Yan, lagyan na ng... Dapat tomato paste yan. Tomato sauce lang meron kami.
Nami, pag may...
Kulang talaga sa budget.
Ah, baboy siya.
Ayun, lagay. Ay, bakit minaba mo yung sabaw?
Alat yan.
Oo. Pork and beans.
Sayang ano eh.
Sayang.
Saka salted, tinama na yung sabaw. Lutong cowboy talaga to. Alat na ito ngayon.
Di, tama, maasim yan eh. Kulang pa nga yan eh.
May ano eh, may dahon na ano.
Yan, nilagay na yung puno ng pechay.
Lumapot na oh.
Nati-ati yung puno ng pechay. Yan, lumapot na siya, oh. Diba? Tikim, tikim.
Ano to?
Ayos. Masim-masim, parang sinigang.
Kulang pa nga yung alat na yun eh.
Asin?
Oo, oh, sabi sa'yo eh. Tama na yung buhos yun.
Kulang pa?
Parang kulang sa asin.
Hindi na lalaki ang asin yan.
Oo, kulang pa.
Ganyan ang lasa niyan.
Ha?
Matamis-tamis yan, boy. Ah, kain ka na ba balbakwa?
Oo.
Yung balbakwang Bisaya, baka yung balbakwang sinasabi mo, balbakwang ano.
<laughs> Dasmariñas.
Oo, Dasmariñas. Balbakwang Bisaya, manamis-namis ang lasa.
Sarap talaga ito kung kunting sabaw eh. Eh kaso dami natin eh. <laughs> Dapat kailangan sabawan. Wala ka na ano, malapot-lapot talaga kung sabaw. Eh.
So, ayun guys, oh. Gumagalaw-galaw, oh. Sa sobrang lambot, oh. Kumakaway-kaway yung district, guys. Yung district hospital, kumakaway-kaway. <laughs> So, yun guys, ito na lang yung ilalagay, eh. May bulok-bulok pang ano, oh. At saka itong sibuyas, panghuling sultada to, at saka yung beans. Pag kumulo yan guys, yung kulong-kulo na, ayos na yan.
Oh, lagay mo doon.
Ayan, buboy, oh. Boy, kasa mo na, boy. Sinaing. Ikaw na magsaing para saktong ano. Bigas sana namin ni Toto yan sa Sabado eh.
Eh, ano?
So yan guys, nilagay na yung beans at saka ano, tawag nito, sibuyas.
Oo.
Yan.
Malambot pa ito kaya to?
Oo.
Pwede na to? Ha? Pwede na? Sabi sa'yo eh, kulang pa sa alat yun eh.
Tama na yun.
Kulang pa yun. Lalagay ka pa ng gulay. Nakita mo sila ano eh, herbal yan ma. Hindi na kilala yung dahon na isa.
Yan na, 11 o'clock na guys. Hindi pa luto yung aming ano. Paluto na pala to. Nilagay na pala yung mga gulay eh. Half cook na yung gulay na yan. Peanut butter niyan. Kulang yung peanut butter eh. Kung may peanut, ano yan. Maraming peanut butter. Lapot yan. Kulang sa budget tong ano na to. Handa. So, ayan guys. Luto na yan. Yan na siya. Pwede na. Ready to serve na siya guys. So, what's up guys? Ito na ang ating balbacua. Cowboy style. Yan.
Ganyan pala magluto ng balbacua guys.
Medyo malabnaw siya.
Ano yan?
Dapat kasi malapot yan eh.
Puro balat lang siya, boy, ng baka, ganon.
Kulang kasi siya sa peanut butter.
Sarap sana kung ano eh.
Kaya hindi siya malapot.
Tuhod.
Malabnaw siya. At saka marami rin kami ritong kakain. Kaya dinamihan yung sabaw para magkasya sa amin. Kasi nagtitipid to si birthday boy.
Dalawa kasing asawa eh.
Oo, dalawa kasi asawa nito. Ang budget niya is 300 lang daw.
Libog ka man, oy.
<laughs>
Lagi ako tinatawagan.
Ah, tatlo ang asawa, si Pula, si Puti.
At saka si Blue.
<laughs>
Ayan.
Kailangan mo, may babae, may anak kang babae.
Kailangan ako yung taga Garden Homes eh.
So, ayan guys. Ang sarap na niya.
Yan bot sa inyo.